Magandang araw sa inyong lahat and welcome back to my YouTube channel. Ipinakita na nga sa karamihan ang magaganap sa bagong yugto sa FPJ's Batang Quiapo. Umani ito ng mahigit 10 milyong views and counting dahil na rin sa mga kapanapanabik na mga eksena. Narito ang lahat na dapat abangan sa FPJ's Batang Quiapo, Bagong Yugto. Ang pagpapakasal ni Mokang Dimakulangan kay Ramon Montenegro at ang pagkakaroon ng relasyon ni Tanggol at Bubbles. Tuluyan nang natanggap ni Tanggol ang kanyang sitwasyon. At dahil si Bubbles ang nagbigay aruga sa kanya sa loob ng kulungan, dito ay lalalim ang relasyon ng dalawa. At tuluyan ngang niligawan ni Tanggol si Bubbles. Di magtatagal ay tuluyan na silang magsasama sa loob ng kulungan. Si David magiging manager ng nightclub. Tuluyan na ngang natanggap ni Ramon Montenegro si David Dimagiba bilang kanyang tunay na anak. Buong pagmamalaki niyang pinaalam kay David ang tunay nilang negosyo, ang pagbebenta ng illegal ng droga. Pero para kay David, stepping stone lang si Ramon sa kanyang mga plano na mas malaking negosyo. Si Santino Dimagiba ay magbo-boxing. Natunghayan natin na pangarap maging boksingero ni Santino Dimagiba. Kaya nang inalok siya ng kanilang barangay kapitan na pumasok sa kanilang kilalang coach, ay di nagdalawang isip si Santino. At agad naman siyang sumabak sa training bilang boksingero. Pero ang totoo ay nagbebenta ng laban ang napasukan niyang coach. Kaya sa isang laban, ibinaba ni Santino ang mga kamao. Tinanggap niya ang suntok, sipa na napuruhan ang kanyang ulo. Kaya agad naman siyang sinugod sa ospital. Huli na nang malaman ni Marites na nasa kritikal na kondisyon si Santino.
Ang pagbaliktad ng buhay ni Mang Marsing at Roda. Natunghayan natin nang matapos ang kasal ni Monique at Ramon o Albert ay biglang yaman ng pamilya ni Mokang. Kaya naman si Mang Marsing ay muling bumalik sa Quiapo, kung saan muli niyang nakita ang kanyang mga kasamahan na nagpapanggap na nabundol. At ang tawag na sa kanya ay Don Marsing. Habang kasama naman niya ang kanyang asawa na si Doña Nita. Dahil sa nangyaring sunog sa bahay ni Roda, naabo ang lahat ng naipundar niya. At dahil dito, napilitan siyang tumira sa dating bahay nila Mokang na nakuha niya bilang kabayaran sa utang ni Mang Marsing. Ang galit ni Ramon kay Edwin. Alam naman natin na di tumitigil si Edwin sa pagbebenta ng iligal ng droga. At di nagtagal, malalaman din ni Edwin na si Ramon ang ulo ng sindikato na pinagkukunan niya ng mga droga. Dahil sa kapangahasan ni Edwin, ay nasira ang transaksyon ni Ramon at dahil dito mapipilitan siyang tapusin. Ang pagtambang kina Supremo. Natunghayan natin ang paglipat ng kulungan nila Supremo, kung saan nagplano na si Augustus na tapusin ang mga ito. Kaya tinambangan ng mga tauhan ni Augustus ang mga sasakyan ng mga pulis at pinasabugan pa ang kanilang mga sasakyan. Kaya tuwang-tuwa si Mulong. Tapos na ang kanilang paghihirap kay Supremo. Ang pagkamatay ni Amanda. Dahil nalaman na nga ni Amanda na tuluyan nang namatay si Supremo habang nililipat ng mga pulis ay nawala na ito sa katinuan. At sa galit, kinuha ang baril at tinutok kay Augustus. Pero naunahan siya nito dahil nakatago sa ilalim ng kanyang mesa ang baril kung saan nabaril niya si Amanda, dahilan ng pagkawalan ng malay. Ang paghihiwalay ni Marites at Rigor. Natunghayan natin ang paglalim ng relasyon nila Rigor at Lena. At dahil doon, di na nakatiis si Mando. Ipinagtapat ang buong katotohanan kay Marites. Kaya nilusob ni Marites at Tendeng ang bahay ni Lena, kung saan naabutan pa niya si Rigor. Kaya galit na galit si Marites. Sinabunutan si Lena at sinampal pa si Rigor.
Kaya pinapili si Rigor sa kanilang dalawa. Pero mas kitang-kita ang pagpili ni Rigor kay Lena. Ang pagkamatay ni Bong. Tuluyan na ngang nagkarelasyon si Tanggol at Bubbles. At dito ay hindi ito matanggap ni Bong na matagal na niyang pinopormahan si Bubbles. Kaya humantong ang away sa riot, kung saan nasaksak ni Tanggol si Bong sa leeg na naging dahilan ng pagkamatay ni Bong. Si Tanggol magiging hitman. Tuluyan na ngang pumanaw si Bong ay nawala na ng hitman si Chief Espinas. Kaya sa gilas at tapang na pinakita ni Tanggol, siya ang bagong kapalit at napiling hitman, kasama na si Bubbles, na magpapatumba sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Kaya nagkaroon ng pagkakataong makalabas ng kulungan si Tanggol. Ang muling pagkikita ni Lolo Tinding at Tanggol. Dahil sa pagiging hitman nila Tanggol, nagkaroon siya ng pagkakataong makalabas ng kulungan. Kaya nakiusap siya kay Bubbles na bibisitahin niya ang kanyang pamilya. At dahil dito, palihim niyang pinasok ang kanilang tahanan. At doon nakita siya ni Tinding. Di makapaniwala na nakalabas na si Tanggol. At dahil narinig ni David ang kanilang pag-uusap, kinuha niya ang baril at tinangkang patayin si Tanggol. Ang pagkikita ni Ramon at Tanggol. Pagkatapos dumaan sa kanilang tahanan, ay dumaan si Tanggol sa Quiapo Church, kung saan nagagala naman sila Ramon at Mokang. Dahil sa muling pagkikita nila Mokang at Tanggol, muling nagbalik ang masayang alaala sa isa't isa. Nang makita ni Ramon na naghahalikan si Tanggol at Mokang, agad niya itong tinutukan ng baril. Kaya nilabas na rin ni Tanggol ang bitbit niyang baril. Sa unang pagkakataon, nagkaharap na ang mag-ama. Ang katapusan ng magandang buhay ni David at ang pagkamatay ni David.
Ngayong nagkita na ang tunay na mag-ama sa Quiapo, ay di nagdalawang isip si Ramon na kausapin si Olga. Sa kanyang pag-uwi, tinawag niya si Olga at David. Pero patuloy pa din ang pagdiin ni David na siya ang tunay na tanggol. Kaya pumasok na sa mansyon ang totoong tanggol. Kaya todo ang pagmamakaawa niya kay Olga na tulungan siya. Di nakapagpigil si Ramon at binaril niya si David. Narito ang mga reaksyon ng mga netizens sa FPJ's Batang Quiapo, Bagong Yugto.